Isang magandang araw po sa ating lahat mga kabutil. Mga kabutil, i-flex ko lang sa inyo yung aking ulam, yung aming gugulayin ng kabutil. Ito po, marabilya, sigarilyas, yan po, halo-halo na po yan. Puso ng saging, yan po, niyog. Alam niyo na po kung anong gagawin ko. At ito po'y kilala niyo ba? Na dahon. Ito po dito sa Marinduque, ang tawag ay talilong. Hindi ko lang po alam sa inyong lugar kung anong tawag po dito. Ano po? Yan po. Nakita ko po sa Facebook at sa YouTube. Ito po pala ay maraming benefit sa ating katawan. Ano po? Ayan, talilong. Hindi ko lang po sure na eksakto kung ano po yung kuan. Basta nakita ko lang po na ito po healthy sa katawan. Kaya ako po ay nagtanim nito sa paligid para po panlahok natin sa ating mga gugulayin. Masarap din po ito pag nga nagsabaw kayo ng isda. Yan. Parang siya po ay parang kuan eh, nakahawig siya sa ano ay isang gulay na kuan na malambot din. Yan. Ayan po, napakaganda ng dahon. Ilalaw ko po ito sa paggata. Ayan po, gagatan ko po yan, mga kabutil. Kaya ko po dinamihan, eh, abigyan ko na rin po yung kapitbahay. Para po humaba rin ang buhay. <laughs> Sa totoo lang po, ako po ay survivor ng heart attack mula po ng 2016. As of now po, hindi na po ako nakakaramdam ng kirot sa aking puso. Pero sabi po ng doktor sa akin ng sa center, ingatan ko po ang sarili ko, anytime ay ako po ay mawawala. Pero po sa awa ng Diyos, at sa disiplina sa sarili, sa totoo lang po, wala naman po ako talagang bisyo. Hindi ko po alam kung paano po na ako yung atake. Ano po. Siguro, minsan siya sa pagkain din. Ngayon po, since 2016, ako po pumunta ng probinsya, iniwan ko po ang, hindi masasabi magulong buhay ng Maynila. Kumbaga crowded na Maynila. Polluted na Maynila. Disclaimer lang po, ano po. Kaso nga talaga ay ang ating pong kung sa Maynila ay talagang flooded ng pollution. Pati po ang pagkain doon ay hindi na po masyado sariwa. Hindi gaya dito sa probinsya na pag natanim ka sa bakuran, on the spot, inyo pong makakain kaagad sariwa-sariwa. Wala pong mga chemical, lalo pag sariling tanim nyo, hindi na po kayo po pwedeng mag-spray kung ano-ano pa. O kaya ay mag-apply ng abono. Ano po? Ito po, ito mga saging na to. Diyan ko lang po nakukuha sa mga sagingan na yan, tanim din. Ayan. Madami po ako sagingan dito. Yung sa kabila doon. Kaya hindi na po mabibili. Hindi kaya po sa Maynila, ewan ko kung magkano pong puso dyan. Oh.
Kaya po sa ating mga may karamdaman sa katawan, lalo sa may mga sakit sa puso at kung ano paman, ingatan niyo po ang sarili at kumain po kayo ng mga vegetables. I-mix nyo lang po, i-mix. Kasi yung mga vegetable po, may kanya-kanya po silang protina sa katawan natin. Pag pinagsama-sama po natin yan, at least, masarap. Lalo po ng like halo-halo, kaya po sumasarap ang halo-halo kasi marami po siyang sahog. Parang ganoon din po ang gulay, sumasarap siya as long na mas marami siyang sangkap. Ganun po. At may kanya-kanya po siyang protina na pag pumasok sa ating katawan, siyempre pag sila po ay magkakasama sa ating katawan, magkakaibigan. Hindi gaya po sa totoong buhay, merong magkakaibigan, hindi kakaiwanan. Joke lang po, pero yun in reality. Ano po? Muli, sa mga may mga karamdaman at sa walang mga karamdaman, huwag niyo na pong antayin na kayo po ay magkameron ng karamdaman. Kumain po tayo ng masustansyang pagkain. Yan po lang ang aking masasabi sa inyo. Para po masurvive kung ano po ang karamdaman. Like gaya ko po. And ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil 2016 as of now, ayos na po ako. Hindi na po ako nakaramdam ng kirot. Nakapagtrabaho na po ako ng mabigat dahil po sa mga pagkain sariwa. Gaya po ng mga gantong halaman, mga gantong dahon, mga gantong pagkain, mga gantong puso. Samahan pa natin ng gata na hindi na po natin binibili dahil nandiyan po, alangan nyo. Ayan, sinusungkit na po yan. Okay po, maraming salamat po sa ating mga kabutil. Muli, ang isa ko pong paalala sa inyo, kumain po kayo ng gulay. Halos araw-araw. Yung karne mo, nasa inyo po yan. Pero mas masarap po ang gulay. O kaya ihalo nyo na sa gulay ang karne ng yung gusto nyo. Para po sama-sama, mas masarap. At maligaya ang buhay kapag tayo ay sama-sama sa hirap at ginhawa. Mga kabutil, muli, maraming salamat. God bless all. At take care.